Ito na naman, kala ko hindi na ito magtatanong. <laughs> forty-three na kasi, natutuliro na tayo.
Inumaga ang Senado sa pagdedebate sa panukalang budget ng ilang ahensya para sa susunod na taon. Inabot ng labing walong oras ang huling araw ng deliberasyon.
Five, five trips uh, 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 for the United Nations, the Asian,
Bandang alas otso ng gabi, uminit ang talakayan dahil na hot seat si Environment Secretary Tony Yulo Loyzaga.
Nope.
Kinwestiyon kasi ni Senador Raffy Tulfo ang dalas ng kanyang pagbiyahe sa ibang bansa.
I don't think nagkamali po yung mga sources ko. Let's put it.
Ani Tulfo, nakaisang dosenang foreign trips na ang kalihim ngayong taon.
Meron po kasi ako natanggap na mga reklamo mula mismo sa mga taga-D N R na yung secretary daw po ng D N R ay isang jet setter. First time in history na meron tayong D N R secretary na almost every other month bumibiyahe sa abroad.
uh, uh, oh, daw eh.
Kinumpirma ni Senador Cynthia Villar na siyang dumepensa sa budget ng Department of Environment and Natural Resources na gumastos ang ahensya ng one point one billion pesos ngayong taon para sa official travels.
Uh, uh, it's Abu Dhabi, Dubai, and
Pero
sinasabi po na lahat ng trip na yan is uh, ministerial level. She has to go and she has the approval of the president.
Explain.
habang ginigisa ang D E N R, naghihintay ang iba pang ahensya na maisalang ang kanilang budget sa plenaryo. Si Philippine Retirement Authority General Manager Cynthia Carrion nag-text brigade na sa ilang senador para itigil na ang pagtatanong.
And telling the leader to stop asking questions.
Ikinagalit ng mga mambabatas ang tinawag nilang pambabastos.
Kami nga, kahit matagal nag magtanong si Senator Risa, we never dared to ask her to stop asking questions. Who are you? Who are you to ask to tell us to stop asking questions?
We're family friends. And if it was just me, I would just let go of it. But when I heard that you were texting other members of the Senate, particularly more insulting messages to Senator Risa Hontiveros, that is not proper, that is inappropriate.
Higit sa lahat, tungkol ito sa respeto. I am a member of the minority, a proud member of the minority, and I take offense.
Personal na humingi ng tawad si Carrion sa mga senador, pero ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, iimbestigahan siya at papatawan ng karampatang parusa. Ang Commission on Human Rights naman tila dumaan sa butas ng karayom bago makalusot ang budget. Umalma kasi si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa petisyon ng isang opisyal ng C H R na dapat suportahan niya ang SOGIE Equality Bill.
Um, Senator Villanueva, uh, the C H R commits in improving their processes, its processes, as our man.
Buwelta ni Villanueva ni hindi pa nito nababasa ang sarili niyang anti-discrimination bill na sumasaklaw sa karapatan ng lahat, hindi lang mga L G B T Q.
So are they now saying that what happened, the statements made by Attorney Duada is not decision of the commission? Hindi ho ba ako po pwedeng madinig muna yung aking adhikain at ang mga panukalang batas na aking inihain dito sa Senado bago po kayo magdesisyon na pipetisyonin niyo po ako, bago po kayo magdesisyon na tatayo sa entablado, yurakan ng aking pagkatao?
We regret uh, how the Senate felt about what happened, uh, about the petition.
um, especially uh, Senator Villanueva. We are fully committed to work with the entire Senate uh, in refining the SOGIE Equality Bill.
Bandang alas singko ng madaling araw kanina, isinara na ng Senado ang deliberasyon nito tungkol sa higit five point seven trillion pesos na budget para sa susunod na taon. Sunod nitong tatalakayin ang mga panukalang amyenda bago aprobahan ang budget bill sa susunod na linggo. Eimor Santos, C N N Philippines.